Pasensya na, pasyal muna na. Yes, number three. Ay, sorry. Yes, number four. Putang ina, ka pa ata. Next, yes, number five. Yes, number six. Naiiyak ako sa iti. Next news! Pasyal pa ka muna na. Next news! Ay, sorry na. Ang ating next news! Ay, kasi. Sige, pasok ka, pasok. Next news! Ay, kasi na na. Pasyal ka muna na. Next Mews. Kaja, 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 kaja. Next Mews. Anak Salikut, kita mau na. Next, next Mews. Merut padi, segi besar. Dami, next. siapa pasok ka, Di Hindi ka rumahat di carro